Baka sumang-ayon naman po kayo. Ang akin pong naisip, nakita ko po kasi yung napakataas po na presyo ng kuryente sa ating bansa. Naisip ko, Mr. Secretary, na imbes na ayuda na lang ibigay natin, na wala namang datos kung na ito'y naibibigay sa about 25 to 27 million Pilipinos, hindi ba maganda ka ako sa bill ko na lahat ng kumukonsumo ng elektrisidad, let's say 200 to 234 kilowatt hours,
Pwede.
ilibre na po natin yon. Kasi po, pag kinuwenta ninyo yon, that will only be 120 billion pesos. Makakatipid pa po tayo ng about 74 billion.
Line subsidy rate.
Eh ito, sigurado pong nasa kanila, direkta na nating maibibigay. Kesa naman sa kolektahin po natin, pagkatapos ipamimigay bilang ayuda, wala namang guidelines,
Lifeline subsidy. Libre. Oo.
hindi po ba practical yun?
Yeah. Ang pagkaalam ko, meron pong data ang DSWD kung ilan yung natutulungan ng 4Ps.
Yung 4Ps po, walang masyadong problema doon sapagkat conditional po yun.
Correct. Correct. So, may correct.
At yan po merong guidelines.
So,
Pero pagka yung MAIP na po, yung AICS, yung TUPAD, lalo na po yung AKAP, talaga pong wala na yun.
okay. Yung pagkaalam ko, may data yan ang 4Ps, no? Ang pagkaalam ko, kung talagang titignan nila na mabuti, meron din data ang DSWD sa AICS.
So meron pong data sa papel, pero pag nagtanong po kayo on the ground, sapagkat lalong-lalo na po nung panahon ng eleksyon na po ako'y nagtatanong, talagang sinusuyod ko.
Correct. Oo. Oo.
Kung minsan po eh, ang audience is about 40,000 to 50,000 people. Talaga pong tatanungin ko, sino po ang nakatanggap? Wala pong sumasagot eh. So kailangan pong ma-check. Kaya ko nasabi na mas mabuti pa yata, mas practical, na ibigay na lang natin na parang subsidy sa kanila. Siguradong mapupunta sa kanila, walang corruption, wala pang magpapasikat na politiko na akala mo galing sa kanila.
Ang alam ko rin, doon sa Lifeline Subsidy, meron tayong pagka below 100 kilowatt hours ang gamit mo, meron,
Hindi po, 20 kilowatt hours lang ang nasa lifeline po.
oh, di, ulitin ko lang.
Hindi po 120.
Yeah, ulitin ko lang. Pagka 71 to 100 kilowatt hours, may diskwento ng 20%. Pag 0 to 20 kilowatt hours, 100% libre.
Pagka 21 to 50, 50%. Pagka 51 to 70 kilowatt hours, 35%. Over.
Kabisado ko po yung Secretary, ladderized po yan.
Opo. Opo.
Katapos-tapusan po ang lifeline, 20 kilowatt hours.
Yes. That's correct.
Parang ang isang bahay nagsindi ng ilaw isang araw, yung 29 days, hindi na siya gagamit.
Pero ang pagkaalam ko dito, hindi napapatupad to.
Hindi nga po. Kaya nga, ang gusto ko lang pong sagutin ninyo, mas practical po ba yung iniisip ko na imbes na po ayuda na wala naman po talagang malinaw kung talagang ito'y kinapupuntahan talaga ng targeted sector, doon na lang natin ibase kasi po,
Ako, kaya ako binanggit ito, ako sang-ayon ako na dapat patuparin natin to at kung kinakailangan, i-adjust natin na mas mataas.
ayun, akala ko kasi kukontra ka kanina, Secretary.
Hindi, sang-ayon nga ako eh.
At dadagdagan mo pa pala. Ayan.
Kasi rine-review na rin namin to ngayon dahil alam namin na hindi napapatupad.
Salamat po. Salamat po.
Opo.
Ngayon,